Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At ating pag-uusapan para sa vlog na ito, kung inyong makikita sa pamagat ng ating video ay kung bakit hindi tumatalab kay VP Sara ang demolition job, mga paninira at mga black propaganda sa kanya at sa kanyang pamilya. So yan po ang ating sasagutin at bibigyan natin ng opinion para sa video ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. So nitong nakarang araw ay nilabas po ng Tangere ang kailang pinaka-latest na survey ngayong October dahil nga doon sa panawagan ni Cayetano na magkaroon ng snap election. So ang mga Pilipino is pabor naman. So ang sabi nga dito ay wala daw kalaban, walang numero ang mga kalaban ni VP Sara para banggain siya sa kung magkakaroon ngayon ng eleksyon. So 2022 pa talaga sinimulan yung demolition job, yung mga black propaganda, yung pagpapababa, pagpapabagsak dito sa pamilyang Duterte, most especially kay VP Sara na frontrunner sa 2028. And recently lang is napabalita nga na tinapyasan ng 200 million yung budget ni VP Sara dito sa Office of the Vice President. At na-reject rin po yung interim release na request nila former President Duterte at ng kanyang abogado dito sa ICC. So, hindi ito mga matatawag natin na good news para sa mga supporters ni former President dahil nga itong balitang ito ay para ano sila, para pahinain yung loob ng mga supporters at ng pamilya. Pero kahit ganun pa man po yung nangyari ay hindi pa rin maipagkakailan na popular pa rin at grabe pa rin yung influence ng mga Duterte, most especially doon sa Baluarte sa Visayas at sa Mindanao. So mga kapolitika, bakit nga ba hindi tinatabla ng mga paninira itong si VP Sara? Kung siguro kung ihambing natin siya kay Binay dati na Vice President na nangunguna sa mga pa-survey sa 2016 na election, ay itong si VP Sara hindi siya maitutulad kay Binay. So bakit? Yung number one na reason dito ay talagang yung malawak na impluwensya ng Duterte sa kanyang mga baluarte sa Visayas at Mindanao. So imagine yung Mindanao is nasa 16 million yung voters nila doon at yung Visayas naman is nasa 12 to 14 million yung botante nila. So mag-increase pa yan sa 2028. So malawak yung ano, yung Visayas kasi is hindi naman doon lahat makukuha ni VP Sara just in case tatakbo siya sa 2028. But yung sigurado na makukuha niya is yung mga Visayan speaking region. Isa na dyan yung Negros Oriental, yung Cebu, Bohol, yung Leyte, so and some parts of Samar as well. So masasabi natin na malawak talaga yung impluwensya kung kaya hindi siya matutulad kay Binay kasi kay Binay is Makati lang naman yung baluarte niya. So malayong malayo yung kanilang sitwasyon, mga kapolitika, na nung siniraan itong si Binay ay talagang napabagsak ng mga opponents niya or ng oposisyon. At yung pangalawang reason aside dito sa baluarte ni VP Sara ay itong tinatawag na social media machineries. So pag sinasabing social media machineries, ibig sabihin ay hindi katulad ni Binay na wala siyang or yung ibang mga frontrunner na sinisiraan ay napapabagsak kaagad kasi wala silang tagapagtanggol, wala silang tagapag-educate dito sa social media. According nga doon sa isang political analyst, ang mga supporters daw ng mga Duterte ay very passionate. So tayo na mga influencers, mga vloggers ay very passionate sa pag counterpart, pag counter-attack doon sa mga informations na kung saan ay against dito sa kay VP Sara. So yun ang wala sa ibang candidate, mga kapolitika, kung kaya nung pabagsakin sila ay agad na bumagsak yung kanilang suporta mula sa publiko or mula sa masa dahil nga wala silang mga tinatawag na social media machinery. So andito tayo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, sa Twitter. So kahit saang social media platform kasi imagine na 90 million Filipinos are using Facebook. So kung dito ay ma-maximize talaga yung paggamit ng mga digital platform ay malamang sa malamang makakuha talaga ng solidong suporta dahil hindi tumitigil sa pag-counter attack dito sa mga naratibo na against sa kay VP Sara. So yun po, mga kapolitika. At yung pangatlong reason kung bakit hindi basta-basta mapapabagsak or matatablan itong sila Sara ng mga paninira ay dahil of course sa tinatawag na legacy. So hindi naman pwede na ipagtanggol lang siya ng kanyang mga supporters dahil panatiko lang. Of course, merong legacy yan siya, of course, at yung kanyang ama. So matatandaan nyo ng mga tao yung legacy na kahit ano pa yung paninira, pero dahil maganda yung legacy, yun ang tumatak sa isipan at puso ng mga Pilipino ay hindi siya basta-basta mapapabagsak, mga kapolitika, ng mga black propaganda at mga paninira.